Unit 2, move into position. Units 3 and 4 maintain coverage in Sector 7. Unit 5, set up a perimeter with Unit 6. Copy that. Hold your fire till I get the signal.
Bay, ito nga pala ang El Fraile, ang isa sa historical na lugar na napuntahan ko. Kaya tara, samahan niyo ako na ikutin ang unsinkable concrete battleship na kung tawagin ay El Fraile. At bago yun, balik muna tayo sa mga nangyari. Bago namin marating ang El Fraile, ay kailangan muna namin bumiyahe ng halos 2 oras mula Batangas City hanggang Ternate, Cavite. Mula Ternate ay kailangan muna namin maghanap ng bangka na pwede namin masakyan papuntang El Fraile. So ayun mga bay, sa kasamaang palad ay wala kaming nahanap na bangka na maghahatid sa amin dahil malakas daw yung alon. So wala kaming ibang choice kundi magpalipas ng gabi. Kaya nag-decide na lang kami na ipagpabukas na lang. Kaya nag-check-in na muna kami para dito na kami magpalipas ng gabi. Pagising namin bay ng madaling araw, nagpunta na agad kami sa sakayan ng bangka kasi pag tinanghali kami ng punta, baka abutan na kami ng malakas na alon sa El Fraile.
So ayun guys, papunta na tayo ng El Fraile. Hindi tayo natuloy kahapon kasi sabi ng bangkero, malakas yung dagat. So ngayon naman, ngayong umaga, ano siya? Kalmado siya ngayon. Ayan. Kalmado siya ngayon. So possible na makaakyat tayo ng El Fraile. Kasi kahapon, sabi ng bangkero, makakapunta tayo ng El Fraile pero hindi tayo makakasampa. So kung mapansin nyo ngayon, <clears throat> medyo sinisipon ako, inuubo din ako. Kagabi, nilagnat talaga ako. As in, ang taas ng lagnat ko kagabi, pero since nandito na tayo, hindi ko pwedeng i-cancel yung lakad na to kasi ito yung isa sa pinapangarap kong mapuntahan talaga na historical na ruta. So ayun guys, yan lang.
Wala na kami sinayang na oras kaya sumakay na agad kami ng bangka kasi hindi namin alam kung hanggang kailan ang pagkalma ng dagat.
So ayan na, pasakay na tayo.
Medyo delikado ang pagpunta doon kaya sinigurado namin ang aming kaligtasan. Nagsuot kami ng life jacket para sa aming safety at para hindi na rin kami masita ng Coast Guard.
Let's go, El Fraile! Pag pupunta ka ng El Fraile, required talaga na dapat yung sasakay natin bangka ay meron silang provided na life jacket para hindi tayo masita ng Coast Guard. Since meron naman tayong permit.
Sobrang excited na ako na marating ang lugar na ito dahil isa ito sa mga pangarap ko na mapuntahan at makatungtong sa ibabaw at ma-explore ang unsinkable concrete battleship. At matapos ang halos 20 minutes sa biyahe ay narating din namin ang lugar. Grabe, sobrang nakaka-amaze ang strukturang ito na dati ay pinapangarap ko lang pero ngayon ay nasa harapan ko na. Ganyan siya kalaki bay, at ito naman kami.
Mga bay!
Ulit, ang laki. Yan. So dyan tayo papasok mamaya. Iikot lang si kuya kasi medyo malakas yung alon. Lumakas na yung alon eh. Lumakas na rin yung hangin. So yun guys, medyo maalon na ngayon kasi medyo tinanghali kami. Kasi dapat mga 5 or 5:30 nandito na kami para kalmado yung dagat. Inabot kami ng malakas na hangin at saka malakas na alon. Grabe, ang laki niya oh.
Ipapakilala ko lang muna pala ang bangkero. Siya nga pala si Kuya Raprap. Siya ang aming naging tour guide sa pagpunta sa El Fraile. Sa sobrang excited ko ay akala ko ay magiging madali lang ang pag-akyat namin dito. Pero nagkamali ako dahil delikado pala ang pag-akyat namin. Sa isang pagkakamali ay maaari kami maaksidente. Hindi naging madali kay Kuya Raprap na ilagay ang hagdan dahil malakas na ang alon at pwedeng bumangga ang bangka sa gilid at maaaring mabasag ito. At minabuti na rin namin na itabi ang aming mga gamit para hindi mabasa ng tubig alat.
So ayun mga bayan, dito na tayo ngayon sa taas. At napakahirap, ang hirap umakyat kasi sobrang lakas ng alon ito. Ayan, lakas ng alon sobra. Mukha lang siyang hindi kasi malayo, masyadong mataas yung lugar. So ayun, ikutin natin ngayon tong tinatawag nila ang El Fraile na ginamit na battleship nung panahon ng mga Hapon. So, let's go! Itutur tayo ni Kuya Raprap dito sa battleship.
Oo. Yung pinakapogi naming cameraman.
Yan.
Ayan oh.
<laughs> So palaging ganito kuya dito, pagka ganitong oras malakas na talaga yung alon.
Yeah. <laughs> Ay, lakas talaga. Dapat nyo punta talaga dito, alas 5 pa lang.
Alas 5 pa lang.
Oo. Hindi, pagdating dito, liwanag na.
Maliwanag na.
Alis tayo doon ng 5. Dating dito mga 5:30, liwanag, sakto lang.
Maliwanag na.
At kahit may pangamba na baka mas lumakas ang alon ay nagpatuloy pa rin kami sa pag-ikot dito sa El Fraile. At kailangan namin mag-ingat dahil may mga butas na sa isang pagkakamali ay maaari kami mahulog. Ito ang Fort Drum o mas kilala bilang El Fraile, isang mabigat at pinatibay na isla na matatagpuan sa bukana ng Manila Bay sa bahaging timog ng Corregidor Island. Tinaguri ang konkretong barkong pandigma ang Reinforced Concrete Seacourt na hugis tulad ng battleship na itinayo ng Estados Unidos noong 1909 bilang isa sa mga depensang daungan sa mas malawak na pasukan ng South Channel sa Manila Bay noong panahon ng kolonyal ng mga Amerikano. Ito ay natatangi sa mga kuta na itinayo ng Estados Unidos sa pagitan ng American Civil War at unang bahagi ng ikalawang digmaang pangdaigdig. Ito ay nahuli at sinakop ng mga Hapones noong World War II at nabawi pagkatapos ng puwersa ng US na mag-apoy ng petrolyo at gasolina sa loob nito. At dahil dito ay tuluyan ng nilisan ng mga Hapones ang El Fraile.
So, yes. Isa sa mga pangarap ko na tapat na.
Grabe ang dilim.
So, talagang ano na pala, no?
Iba.
Delikado rin pala.
Delikado to dito pagka...
Ano ito?
Sobrang lalim na.
So, ano to kuya? Anong nasa ilalim nito?
Ganun, parang ganito rin siya.
Oh.
Ano rin abandonado, no?
Yan o. Yan, pag hindi nyo kabisado dito.
Nakita nyo guys.
Yan.
Kung hindi nyo talaga kabisado, mahuhulog talaga tayo rito.
Diyan tayo dadaan muna sa right side. Yung tubig na yung ilalim na yun. Oh. Pag nahulog ka dyan, ayos na.
Grabe.
Una namin pinuntahan ang maliit na kanyon sa bandang gilid ng battleship.
Kasi may mga debris na posibleng mahulog.
Ito yung kuya, yung maliit na kanyon.
Talagang kalawang ina.
Itong kanyon, ayan ang kanyon nyo.
Ito kuya, kanyon din ito.
Pero ito delikado. Hindi tayo sa ilalim.
Ayan, ito.
Ay, ito ba yung mga bay oh.
Baka mabagsak. Delikado.
Ito, kanyon din yan.
Gaano kang gaano kakapal to? Siguro.
Pero talagang kinakain na siya ng kalawang.
Grabe yung mga bakal mga bay. Ibang klase. Tingnan nyo naman yung mga bakal oh.
Oo.
Purong bakal yan bay.
Nakakaano lang talaga, nakaka-amaze kasi.
Ganito kaganda bay ang view sa labas. At kung makikita nyo dito, dito sila nag-aabang ng kalaban.
Kasi yung kanyon nila, paikot-ikot yan eh. Ganyan oh. Kaya dito may gear dito.
Ah, oh.
Yan. Para ma-aim nila kung saan yung matutukan nila ng kanyon nila. Halimbawa, dito sa entrance ng Manila Bay, dito nila itututok. Or kung dito yung kalaban, siyempre, pag ganyan lang yung kanyon. Yun, pag ganun-ganon lang oh. Yan.
Ah, so ito dati may gear ito.
May gear.
Grabe. Purong-purong bakal talaga siya. Gawa talaga sa bakal.
Yan ang kanyon yan na mahaba nila eh.
Pati ito bay oh.
Oo!
Yan. Ito dun.
Grabe!
Gawa din sa bakal yan.
Haba pala nun.
Ang haba pala.
Abot pa rin dito sa loob yung tama ng bala.
Ano ulit, budla?
Ito yung mga pinagtamaan dati ng bala.
Galing sa labas pa. Doon sa bakal na yun, tumagos hanggang dito. Yun, galing sa labas hanggang dito. Ganun kalakas.
So yun mga bay ano. Ito pa lang mga to, itong mga butas-butas na to, ito yung mga pinagtagusan ng mga bala nung unang panahon. Dito siya nanggaling, dito siya tumagos, yan sa mga yan. Tapos dito tumama sa mga pader nila. Imagine mo kung gaano kalaking bala yan. So ngayon mga bay, lipat na tayo sa iba.
Wait lang.
So ingat lang tayo kasi yung matatagal na
Okay.
Akyat tayo sa ibabaw.
yung
Sige. Ano?
mga bakal at saka mga semento.
Delikado, dahan-dahan ha.
Nagpatuloy kami sa pag-ikot sa El Fraile at ang sunod namin pinuntahan ay sa kanang bahagi ng battleship. Medyo nakakatakot lang talaga ang pag-iikot kasi sabi ni Kuya Raprap, marami daw talaga namatay dito.
Dami nila dami silang namatay dito.
Grabe. So imagine nyo.
So ayun mga bay ano, nandito tayo sa ano, kabilang part nitong kanilang ano, battleship. So makikita nyo, ayan oh, ganyan kalalaki yung mga bakal na ginamit nila dun sa paggawa ng kanyon. Ito yung mga gear. Dito, ito yung ginagamit nila para ikutin yung kanyon, kung saan nila itututok yung mga kanyon nila.
Yan. So, bumagsak na rin yung ano, bumagsak na rin tong mga bakal na yan kasi sa katagalan na. Meron dito tali mga bay. Bawal na tayo lumampas dito kasi yung part na yun, ayun, kung makikita nyo yung bakal na yun na naka-UP na yun, possible daw na baka malaglagan tayo. So, ano, punta na tayo sa taas, bay.
Ito na ba ay ang hinihintay ko, ang makarating sa ibabaw ng El Fraile at makita ng malapitan ang dalawang malaking kanyon. Pero hindi din pala ganun kadali ang umakyat dito dahil sira na din ang mga hagdanan nito.
Oh. Ah, grabe. Grabe, ito na bay, nandito na tayo sa taas. Ganito ito kalaki, bay. So, ayun, maglalakad-lakad muna tayo dito sa ano, sa El Fraile. So, safe naman tayo dito kasi meron naman tayong permit sa... So, kahit ano, kahit ako nilagnat kagabi, hindi talaga ako pumayag na hindi ako makapunta dito. Ayan, puntahan natin yung gilid, bay. Ay, grabe. Oh! Anong taas? Ganyan siya kataas, bay. Hindi ko kaya. Ang taas, min. Yan, ito yung kanyon nila, bay, oh. Ganyan siya kalaki. So, medyo nawala na rin yung isa. Yung isang kanyon, yung isa na yung natira. So, try natin umakyat. Akyat tayo. Aray ko. Ay, gagi. Mataas pala tong lugar na to, bay. Hindi pala ako makakaano. Wag na, wag na. Delikado. So, ito pa yung isa nilang isa pang kanyon. Ay, ito pala. May hagdan pala dito.
So ito na ba yung huling kanyon na mapupuntahan ko? Ito yung pinakamalaking kanyon na nasa unahan ng El Fraile. Grabe, ito yung pinakamalaking kanyon na nakita ko sa buong buhay ko.
Yan, grabe, ang laki. Ayan, oh. Ganyan kalaki yung kanyon, oh. Nung ginamit nila ng World War II. Ayan, oh. Imagine mo yan, bay. Ganyan kalaki yung ano, yung nakabala dito. Hanep, grabe, ang laki. Isipin mo yun, paano nila na-ooperate ito dati?
Grabe, sobrang amazed na amazed talaga ako sa laki ng kanyon na ito.
Grabe, ang laki nito, bay. So, ganito siya kalaki, bay. Imagine mo yun, ganito kalaki. Ang laki. Ayan, oh. Ganyan kalaki yung ano, yung kanyon nila.
Gaano kalaki. Ito ako.
So ayun bay, pabalik na tayo. At hindi tayo pwede magtagal dito kasi ano, lumalakas na yung hangin, tapos lumalakas na rin yung alon. Ayun oh, ganyan kalaki yan. Ah, hindi ko makita. Wait lang. Ang pag-operate nila, ayan, pag halimbawa may mga kalaban na dadating, katulad yan, yung tubo na yan, automatic yan, tututukan na agad nila. So, naitataas baba rin yung daw yung mga kanyon. Ito yung isang kanyon. So, yung isa, grabe. Ibang klase dito sa El Fraile. Imagine mo yun. Ito palang El Fraile, sa pagkakaalam ko dati nung hindi pa ako nakakapunta dito, hindi pa ako nakakapag-search about dito, ay akala ko talaga sinimento lang talaga nila to hanggang ilalim ng dagat. So hindi pala, ano pala siya, yung isla pala ito na pinatag nila. Pagkapatag nila, yun, doon nila ginawan dito ng, tsaka nila tinayuan itong ganitong, itong battleship na ito. So hindi pala talaga siya sinimento hanggang ilalim. Imagine mo yun, ang talino ng mga ano, na Amerikano. Ano ba tawag dito? Lighthouse ba yan? Yan. Anong masasabi mo dito, kuya?
Sobrang ganda. Sobrang amazing.
So mga bay, natapos na natin na ma-explore ang El Fraile at sobrang na-amaze ako sa mga nakita ko at na-explore ko sa El Fraile. At nakakalungkot lang na isipin na sa paglipas ng panahon ay iba't ibang bahagi ng El Fraile ay unti-unti nang nasisira. Dati napapanood ko lang to sa mga sikat na vloggers at ngayon ay narating na natin, mapalad tayo at narating natin itong El Fraile. So nagpapasalamat nga pala ako kay PhonTv na nagsama sa akin para makarating sa El Fraile. PhonTv, thank you sa'yo at mabuhay ka. At shoutout nga din pala kay Alex Kulagbang, kaibigan ko dyan sa Cebu. Shoutout sa'yo, bay. Hanggang doon na lang mga bay. Thank you and God bless.